Solid na mga inside plays, ito ang nagagawa ni Kai. Tamang pagkat sa open lane, magandang timing na sinabayan ng mataas na pasa ng bola, ang resulta isang astig na alley-oop play. Ilang ulit na nagagawa ni Kai ang mga ganitong klase ng plays sa kada laro dahil nga sa maganda ang pagpwesto ni Kai malapit sa basket at yung height nga niya ay maganda, mas naaabot niya sa ere ang mga matataas na pasa. Basta nasa loob nga ng paint itong si Kai, kahit anong anggulo, konting angat lang ay puntos na ang kanyang nagagawa para sa Gilas team. Height advantage, ito ang meron si Kai na kanya namang namamaximize at nagagamit niya ng husto sa opensa at depensa maging sa pagkuha ng rebound. At ngayon nga nawala siya sa lineup ng Gilas dahil na rin sa nagpapagaling siya mula sa injury ay nadidihado ang Gilas at humina ang kanilang mga plays sa opensa at depensa. Halos lahat nga ay duda ngayon na kaya ng Gilas na manalo laban sa team ng N Z sa paparating na FIBA Asia Cup kung walang Kai Sotto sa team. Sa bawat laro ay hindi nawawala ang chance ng Gilas na manalo, pero mababa nga lang talaga sa ngayon. Wala silang gaanong inside plays na kagaya ng nagagawa ni Kai at karamihan sa kanilang tira ay galing sa three-point area at mid-range. Swerte kung karamihan ay pumapasok sa tres ang opensa ng Gilas na pwedeng magbigay nga ng panalo para sa kanilang team, pero kung inalat naman, tambak ang aabutin nila mula sa kalaban. Ang kinikilala ng karamihan na number one at number two team dito sa FIBA Asia, ang Australia at New Zealand ay magtatagisan ng galing sa isang best of three series na labanan. Talagang sinusubukan na nila ang bawat isa habang maaga pa, at ang Gilas naman tumanggi sa laro kontra sa team ng Japan at South Korea, mga teams na may kakayahan nga rin na makapagbigay ng upset kontra sa team ng Australia at New Zealand. Panalo naman ang Warriors kontra sa team ng Houston Rockets kanina, one hundred three eighty-nine ang score, sila ang aabante sa next round. At makakalaban ngayon ng Warriors ang team ng Timberwolves. Para sa atin, lamang ng konti ang Minnesota sa matchup na ito, sila ang llamado habang dihado naman ang team ng Warriors base na rin sa stats at lineup. Nagkasabayan pa sa play na ito, yun nga lang mas malaki si Kai kaya naman walang nagawa ang depensa ng kalaban. Na-posterize ito at naging matagumpay ang pagsalpak ni Kai ng bola sa ring. Madali talaga ang inside plays kung meron kang isang seven three na kakampi, ibato mo lang ng mataas ang bola at siya na ang bahala. Mataas ang shooting percentage ni Kai sa loob ng paint dahil sa kanyang skills at height at bihira lamang ito na magkamali. Yung mga putback plays, isa pa sa nagagawa ni Kai sa opensa, offensive rebound na nga, na-convert pa sa puntos at malaking bagay ito sa larong basketball, second chance para maka-score sa isang ball possession. Australia Boomers at New Zealand ngayon pa lamang nagkakasukatan na ng lakas, best of three pa nga ang kanilang magiging laro. Ganun sila kapassionate sa pagrepresenta ng kanilang bansa sa FIBA, ayaw nilang mapahiya at lumabas na talunan sa torneo. Ang Gilas naman mukhang ayos lang, sanay na sanay na tayo na nasa baba ng top teams pagdating sa rankings. Mukhang sa sistema nagkakatalo yung ibang teams talagang gusto na manalo sa FIBA kagaya ng Australia Boomers at ng New Zealand, kaya naman mahalaga sa kanila na makita ang kalagayan ng kanilang team habang papalapit ang FIBA Asia Cup. Maaga ang ensayo para sa kanila. Tayo naman, aasa tayo sa swerte, sana pumasok ang karamihan sa opensa natin Lalong-lalo na yung tres natin kahit matindi pa ang depensa ng kalaban at nangyayari nga rin ang senaryong ito. Sa laro, matindi ang depensa ng kalaban pero swerte talaga ang mga tres, talagang sunod-sunod ang pagpasok nito.